Magmahal ka ng taga Nueva Ecija. Bukod sa hindi paasa,
Marunong kami makontento sa isa.
Lalo na kaming mga taga-Cabanatuan, di ba?
Pero di papatalo ang mga taga Santa Rosa, lalo na bandang Zamora.
Lalo naman kami taga-Aliaga, lalong-lalo na sa may San Pablong Bata. Mapagmahal na sa kapwa, mahilig pa sa bata.
Ops! Sandali lang bata, sali kami dyan. Kaming mga taga-Natividad, bandang Kabulihan. Sa usapang pagmamahal, hindi kami pahuhuli dyan. Kasi talent namin magmahal ng taong hindi naman kami mahal.
Baka nakakalimutan nyo kami mga taga San Jose City. Kung usapang pagmamahal lang, you mess with the wrong person. Dahil kami mga taga San Jose, mas gusto pa naming magmahal kaysa mag-almusal. At kapag kami mga taga San Jose ang nagmahal, ting alat ng bagoong, sing dulas ng saluyot. Parang regla, tagos.
Dumako naman kayo dito sa sentro ng Kailocanuhan. Dito sa Cagayan, lalawigan ng Allacapan. Dahil kung usapang pagmamahalan lang, hindi rin kami papatalo dyan, mga manong, manang. Dahil kami yung tipong kahit iniwan, hindi naniningil ng utang.